Bala po, kumusta na po kayo lahat? Tara po yan. Balang episode na ito po, uh, magpapatubig po tayo sa ating mga pananim po, uho, sa kamatis. Tapos yan po ay diretso sa talong, diretso dun sa update ko rin po kayo dun sa siling panigang at siling ano po, siling Taiwan. Oh, yan oh. Bale ito po yung ating patubig. Tapos po mag-ano pa rin nga pala tayo, magpapataba nung ating sitaw. Yan, tamang-tama po at malakas ang dating ng tubig po ng irrigation, no. Yan po ating lilinisan para makarating dun sa iba pang taniman hanggang doon po sa likod. Yan po ang ating lilinisan para po makarating dyan sa mga taniman dyan. Ay, lakas. Yan, malakas ang po ang dating.
Yan, ngayon po nagagamit natin ng husto yung irrigation. Oh.
Ito pong ating patubig nito, ito po yung kakalat. Buong gabi po, buong gabi po natin yung hahayaan bukas. Oh. Continuous. Buti na lang kung malakas pa yung dating sa ano, sa irrigation. Yan, yung iba po papunta dito oh. Yan, may tubig na oh. Yan, papunta po diyan. Ah, talagang galbok naman ay. Yan po dito ang lusot sa talungan. Ngayon po oh. Update na rin po ito sa ating mga pananim po. Oh. Bali unti-unti na pong nagkakaliwanag ang ating talungan oh. Yan, nakikita-kita na po oh. Dito po ang lusot ng tubig na ating sinususog yan, paparito, paparito. Oh. Maganda na rin po ang ating talong. Oh. Yeah. Mm. Lalaki nito oh. Nakikita na po ang kanilang linyada. Oh. Ganda niya, dami hong sanga oh.
Yung pong nandun ay kamatis, yung nasa bungad, ano ho. Bali ito pong ating mga pananim na ito ay kumbaga halos pinatakan lang ho ng tig isang tray. Yung kamatis, talong, at saka yung siling panigang. Oh. Hindi po karamihan, di kumbaga pambenta lang ulit natin sa palengke. O sa mga maliliit na tindahan po. Yan. Hindi po tayo tulad ng ibang maramihan ay oh. Yan, ito lang po yung ating kayaning obrahin. Oh, kaya sa talong. Ari po naman yung bagong tanim natin ah. Sili. Siling tari po ito oh. Ayun oh. Siling tari. Dalawang tray po ang ating kinuha nito. Diretso din po dito yung tubig. Oh. Bale yan po yung kalilipat tanim laang. Oh, yan oh. Mangyayari po nito, mapapagado sa talong oh, habang nalilinis, lumalaki yung pananim. Hanggang dito po yan ay siling tari. Oh, yung maanghang. Red hot. Ito po naman siling panigang. Oh. Yan, bagong lipat tanim po yan. Oh. Bali tayo po ay may ano uli, may kanya-kanya uling pamamaraan ng pagtatanim. Oh, yan. Masasabi ko lang po uli, kita-kits na lang sa final. Oh. Yan ang ating panigang. Agara. Hmm. Buhay na buhay po yung malapit sa gilid oh, ng patubig. Bali tayo po sa area number one ay halos one hundred percent na wala na tayong bakante dito. Kasi oh, ito, napuno na lahat ng kamote. Ito na lang ho yung natitirang bakante natin ay di ayun, sabi ko nga, pinag-isipan natin, tanim na rin ng siling panigang at siling pang ano po, siling maanghang. Oh.
Bali ito po yung tinira naman natin na uh, pag-aanuhan. Pag uh, tetresera ng ano, ating palay, oh, kaya hindi na natin tinamnan yan. Pagbibilaran natin ng palay at saka ho pag tetreseran. Yan po ang plano natin dito. Yan ang tubig. Oh. Pumupunta na dito. Bali tayo pinagdidilig umaga at hapon. Oh, mas maganda po kung kakayanan ninyo sa hapong-hapon. Para mas mapanatili po yung pagkabasa. Kasi yung pag umaga, matutuyot pa siya ng ano, ng buong maghapon.
Bale po, papatabaan po natin yung ating sitaw. Maganda na. Papanabi lang. Tataba na po. Nakikita na po ang linyada. Kasunod po niyan, tali na. Oh. Yan, ang gara po.
Bali ito po ang update sa ating mga pananim po. Oh, yan. Pagpapatubig, pagpapataba, at tapos ayan yung talong, siling panigang, siling tenari, saka po yung sitaw, ayan. Bali, salamat po ulit sa inyong pagsama ano po. Ah, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.